Tapos, ang, ang labas,
Tapos yun, rebound ako.
diba?
Ayun, tapos feeling ko nagbalikan na sila kaya hindi na siya nagre-reply sa akin. Sabi niya, sure daw siya sa akin. <laughs> Naniwala naman ako.
Falls off the mountainside, and in these bones
Alright mga kalog, so we got our next booking na. Dito lang rin sa Pasig, Kalawaan. Ang layo nito mga kalogs, pero ang bayad sa atin dito two hundred plus papuntang Antipolo. Ah, jackpot to, layo. And first pasahero ko na malayo ang pupuntahan. Ayan. Let's go, sunduin muna natin mga kalog. Marami-rami tayong kita naman. Hindi yung puro ano tayo mga kalog, puro chika-chika. Hanap buhay din, chika-chika din eh.
hold you in my heart.
Hmm. Ma'am, gusto mo ng shower? Ay, shower, shower cup? Sige. Ayan. Ma'am, gusto mo yung bag dito na lang? Sige. Sige. Wala naman po matatapon dito. Sabaw, sinigang, nilaga, wala. Mic dyan, ma'am, ha? Narinig niyo ba ako ng maayos?
Okay.
Ayan.
Akala ko yung ano, like move it, ano lang siya, deliver, delivery lang.
Oo nga, akala ko rin dati eh. Pero, ang i-deliver ko pala ay tao. <laughs> Siguro mga pangatlong biyahe ko pa lang to, pang-apat ganun, ma'am. Bago pa lang po ako, lalamove po kasi ako dati.
Hmm.
Mm-hmm. Nagbablog po ako, madam eh.
Ay, talaga.
<laughs> Kaway ka sa vlog natin, madam. Ayan!
Uy! <laughs> Mahiyain po ako.
<laughs>
Shy type po ako, introvert. Charot.
Ah.
Pag lasing lang, hindi.
<laughs> Ah. <laughs> Bakit paglasing ano ginagawa mo? Nagwawala ka na, madam.
<laughs> Hindi po, madaldal na po.
<laughs> Ah, yung English English ganun. I told you before not to do that, but you do that. Now look at.
<laughs>
<laughs> Uminom ba kayo ngayon?
Po?
Uminom kayo? Hindi naman.
Um, medyo inom.
Ah, inom na pang happy-happy lang.
Oh, nahihiya tuloy ako.
Okay lang yun. Nako, nahiya pa be. Ako nga nahiya sa'yo eh.
Bakit po, kuya?
Eh, biruin mo, lasinggera ka. <laughs>
Pag stress sa work, gano'n.
Oo, pag stress sa work, pag stress sa mga katrabaho, ganun.
Sa love life, parang
<laughs> Ay, bongga. May love life ba si madam?
wala po, ginost ako eh.
Ay, ganun. Grabe.
Pag nakita niya to, alam niya yan.
Ala, kamusta ka, be? <laughs> Ah, may boyfriend kayo ngayon, ma'am?
Wala po, ka-talking stage.
Anong tawag sa label na ganyan? Wala lang.
Usap lang, gano'n.
Hmm, usap lang.
Usap tapos kunwari meet up, tapos di pala
Ay, ganun. Yung pala yun. So, parang ano, hi, kumain ka na ba? Ganun.
Ayun, dapat di tayo nagsisettle sa gano'n. Ano ba kayo? Um, ano ba kami?
M M lang pala siya sa'yo.
Feeling ko kasi kaka-break na lang sa jowa na.
<laughs> Hala! Tapos, ang, ang labas,
Tapos yun, rebound ako.
diba?
Ayun, tapos feeling ko nagbalikan na sila kaya hindi na siya nagre-reply sa akin. Sabi niya, sure daw siya sa akin. <laughs> Naniwala naman ako.
Falls off the mountainside,
Ako na daw. Uh.
and in these bones
Oh my God! Bolero ang kuya mo, ha?
Kasi ano, gwapo naman kasi siya.
<laughs>
<laughs> Cutie pie siya.
Ay, ganun?
Pero wala siyang time sa akin.
of sky.
Oh, so sad.
Ang red flag lang sa kanya is, um, super sweet siya. And then, later on, sobrang tagal niya mag-reply. Tinanong ko naman sa kanya, bakit gano'n? Tapos, sabi niya, may kanya-kanya naman tayong buhay. Pero super O A naman niya sa kanya. Like, isang buong araw siya hindi nagre-reply. Tapos ako naman, si ma mapaniwalain. Like, oh, sige, kasi busy siya in work or what.
Ah, okay.
Pero, online siya, tapos di niya ako re-replyan.
My heart, and I will keep.
Ah, um, parang duduwa. Good talaga siya. Pero ano, sa lahat ng mga naging ka-talking stage, ito yung pinakamatino.
Ah, so, so ibig sabihin, madali ka magtiwala sa tao, pero pag nasira mo yon once lang, mahirapan ka ibalik yung tiwala na yon.
Oo.
Okay. Malay mo naman, di ba? This is not the right time, pero may, may malay mo, kung yan ay, yan ang pinagpe-pray mo, ayan ang ibibigay sa'yo, best.
Oh, maging sugar baby.
<laughs> Pero alam mo, pag, pag sinasabi mo naman siguro yan sa tao, madali niya namang maintindihan yun eh. Madali siya makapag-adjust. What do you think?
Um, nung time na yun kasi sinabi ko sa kanya na gusto ko, though hindi kami, pero sige, update ka lang kasi umabot sa point na isang buong araw siya hindi nag-update. Tapos biglang ang reason niya lang is busy ako. <laughs> Hindi dapat gano'n.
Ay, ganun.
Na-realize ko rin talaga yun. Cute lang talaga siya. Kaya sige. <laughs> Sige, go.
What if mag-chat siya sa'yo ngayon? O kamusta? Anong balita sa'yo? Mga ganon. Nagre-reply ka?
Nagre-reply ako.
Mag...
Hindi na siguro kasi ilang beses niya ginawa, ilang beses niya na ginawa sa akin. Like, Ah, yung last chat namin is, though nag-deactivate ako, hindi ko alam kung na-misinterpret na siya.
Ah...
Niyan yun na nag-delete ako ko siya.
Hmm.
Sabi ko sa nabuhayan kasi ako ng pusa.
Nak naku, baka
So, super important sa akin yon.
<laughs> Uy, baka mapanood niya to, be.
Panoorin niyo, wala akong pakialam sa kanya.
<laughs> Ay, ang tapang ng beshi ko. <laughs>
Para magising siya kung ano yung mali niya. Feeling ko naman kasi, I like, I like fixing people. Uy!
<laughs>
Libre na nga to, ayaw niyo pa. <laughs> Nami-miss ko lang siya, charot.
Ah! <laughs> Uy, wag ganon ha, beshi ha. Nako.
Minsan siguro nami-miss ko yung part na kinakamusta niya ako araw.
Ah, correct. Mm.
Kasi tagal ko na rin walang ganon.
Oo.
Akala ko pa magiging like ligawan stage.
Correct, oo.
Next stage is, ayun na, ganun.
Oo, kasi naman, oo.
Wala eh.
Oo, kasi alam mo, nakaka-motivate gumising ng umaga. May naabangan kang chat. <laughs>
Mm, ang malas ko sa love life feeling ko.
Uy, hindi naman, wag mo sabihin yan, be. Malay mo, yung makakapanood nito, hmm, may mag-comment dyan sa baba. <laughs> Uy, nangyayari yan, be, ha. May nababla...
Ikaw pala kuya yung tulay, di ba?
Oo, may nabablog akong ganyan. Uy, baka ano, kulang pa ng ano te, kulang pa ng ire.
Paano ba umire?
<laughs> Pray, pray pa te, pray pa. Mm, 'di ba?
Pero ano, ang dasal ko lang kay Lord, siguro isa yun sa reason kung bakit ano, nilayo niya talaga ako, ginost ako. Yun ang iniisip ko kasi baka, iniisip ko na baka ano, baka hindi talaga para siya sa akin.
Correct. Correct.
Tapos, nagdudulot siya ng sakit sa ulo ko.
Correct.
Naniniwala ko na kapag mahal ka ng tao, hindi ka niya bibigyan ng sakit sa ulo. Like, he will be the reason of your comfort.
Correctness.
Uy!
Woo! <laughs> Grabe, Miss Universe pala itong <laughs>
Ayun, gusto ko kasi yung ano, taong magiging pahinga kami ng isa't isa. Kung pagod ka, sige, maging pahinga mo ako. Tapos kung pagod ako, maging pahinga. Pahinga kita. Ganun.
Correct. Uy.
Yun lang naman, hindi ko naman kailangan ng kayamanan sa mundo.
<laughs> Ah, minsan feeling lost ka eh, no? And siya lang yung talagang hmm.
Exactly, kuya. Like, super, let's say, super pagod ako sa work, tapos gusto ko lang mag-vent out.
Ay! Hmm. Correct.
Tapos siya, ganun din naman kasi yung gusto ko gawin niya sa akin.
Mm.
We're not um, magjowa or what, but we're partners.
Mm. Mm.
Pero sa akin talaga, mabuting, basta mabuting tao siya, tapos kaya ko siyang iharap sa, sa mama ko.
Kaya kanyang panindigan. Oh, yan.
Kaya niya akong panindigan in all ways. Kaya niya ako ipaglaban sa mundo.
Yan.
Gawin mo ako mundo, be.
Ayun. Ayan! <laughs> Ang hugot best!
Uy, Kuya Tagay. <laughs> Ba't pala nag-inuman na lang tayo dito?
<laughs> Sana best nagbaon ka na dun sa inyong galing ka ng handaan.
Actually, may dala akong Alfonso.
<laughs> Malay mo, bes. Oh, hindi malayo mangyari yan.
What if ito talaga yung susi, kuya? Ikaw talaga yung meant, ikaw talaga yung tinadhana ni Lord na mag, ano, makapag-book ako.
Ah, ay, di ba?
Ah!
Malay mo, hindi natin, hindi, un, un, ano, walang nakakaalam, siya lang.
<laughs> Da,
Di ba? Oh, malay mo, pag-upload natin ito, di ba? Biglang mag, hi ma'am, biglang mag ano na.
hindi ako bitter.
<laughs>
Basta wish ko lang palagi sa kanila, maging masaya sila. And mahanap nila yung, palagi ko namang wini-wish sa mga nagiging ka-talking stage ko or mga guys na nakakausap ko na maging masaya sila.
Correct, oo. Correct. Mm.
Maging mabuti silang guy para dun sa next girl.
<laughs>
<laughs>
Umiyak ka na, be, habang nandito ka pa, para pag-uwi mo ng bahay, ano ka na?
Iniyak ko na yan kahapon, kuya.
Ay, ganun. So, nasa stage ka talaga ngayon na parang,
Pero minsan kasi naiisip ko na ah, may mali ba sa akin? Mabuti. Well, hindi ko naman kinikwenta, pero mabuti naman akong tao, hindi naman ako uh, loko-loko, hindi naman ako bad girl.
<clears throat> uy, wag.
Oh, yan na naman.
<laughs> Ano kasi, ma'am, 'di ba? Pagka mag nagmamadali tayo, usually, katulad sa kalsada, karamihan sa nadidisgrasya ay yung nagmamadali, 'di ba? Actually, lahat naman ng ano eh, bagay, kapag minadali natin, madali rin nawawala. Nagmamadali ka, twenty-five ka pa lang, bes. Focus ka muna sa sarili mo, 'di ba?
Shout out na lang dun sa ano.
O siya.
Nakamove on din naman ako eventually.
Oo naman, talking stage pa lang kayo eh. Ikaw naman, twenty-five? twenty-five ka, 'di ba?
Opo, kuya.
Uy, kung twenty-five ako, Diyos ko.
Well, I'll enjoy na lang na yung pagiging single ko.
I- hindi, oy, ano ka pa, bata ka pa, madam. Marami pang taon ang dadaan sa buhay mo. Mas masarap mag-enjoy ng single kaysa yung meron kang partner. Maniwala ka sa akin. Malay mo, ito lang yung way, di ba? Eh, sabi ko nga sa'yo, baka mamaya pag-upload natin ito, may mag-chat na sa'yo, may mag-comment na doon. Hi, ma'am, ganun.
Mahiyain po talaga ako, kuya.
Hmm.
Lasing lang ako ngayon. <laughs>
<laughs> Hinahanap, hinahanap ka na ng nanay mo. Palo ang abutin mo. Ano ba mga pinaggagawa mo doon?
At least may uwi akong spaghetti para sa kanya.
Okay, 'di ba? O malay mo, malay mo sabi ni God, oy, ah, ano pangalan mo, madam?
Chin po, C H I N.
Oy, Chin. Alagaan mo muna si mama mo. Kasi pag meron ka ng jowa, bibihira na kayong magkasama. Mm.
Focus lang sa goal. <laughs>
<laughs>
I had it all figured out.
Eto, madam, ano ba to? two hundred twenty-eight? two hundred twenty-eight na nag-enjoy ka pa.
Knew which road I would go down.
<laughs> Ah, Gcash mo na lang. Sige po. Oo nga po. <laughs> Kunin natin at baka maiuwi ko to at mahahapunan ko to. So ayan mga kalogs, mukhang mahirapan tayong kumuha ng customer dito. Bababa tayo.
Medyo malayo na tayo sa pinagdrapan natin. Wala pa rin tayo nakukuha ang customer. Dami na tayong hinintuan mga kalogs. Wala pa din. Marami pa kasi sa inyo ang hindi nakakaalam na ang Move It mga kalogs ay tumatanggap ng yung tinatawag na hail. Sa hail, pwede kang tawagin ng isang rider para sumakay sa kanya, maging pasahero. Legal naman yon mga kalogs kasi may insurance yon. Kailangan lang ng contact number mo at saka yung address mo as customer. Tapos, pwede ka na niyang isakay at ihatid sa kung saan man ikaw pupunta.
Well, I had the mountain.
So, tumawag sa akin ngayon si Pawe at nandun daw siya sa bahay. Kasi yung three M, yung pandikit, eh, nanghingi ako sa kanya, binigay niya sa akin yung buo. Ah, ang tagal-tagal na noon, nasa vlog niya pa yon. At hindi ko pa na isusoli. Nakakahiya sa tao. Ano? Tara. Kumain ka na ba? Ha? Kain tayo. Tara. Kunin muna natin, tapos kain tayo. Kumain lang kami dito ni Pawe. Ito si Pawe. Et pauli, paalis na rin. Ako, pauwi na ako. Pahinga na. Anong oras na? Oh, twelve fifteen na. Pabiyahe ka pa? Pahinga na. Salamat tol. Nagkita ulit tayo. At salamat sa sticker mo. Ingat ka.
Sure that love was a good detour. Love was a good detour.